Nagbigay na ng kanyang saloobin ang kapamilya actor na si Jameson Blake tungkol sa mga kumalat at pinag-usapang litrato nila ng Kapuso actress na si Barbie Forteza, matapos nilang parehong lumahok sa isang fun run event nitong ikasampu ng Mayo. Ang mga larawan, nakuha sa naturang sports activity, ay mabilis na nag-viral sa social media. Maraming fans ang napareact sa natural na chemistry ng dalawa at agad na kinilig sa kanilang pagiging magkabuddy sa nasabing event. Dahil dito, naging mainit na usap-usapan ang posibilidad ng isang bagong tambalan sa showbiz. Ilan pa nga sa mga netizen ay gumawa ng mga TikTok fan edits na nagpapakita ng mga larawan nina Jameson at Barbie na tila isang on-screen couple, sabay caption na bagay na bagay daw silang dalawa. Hindi rin napigilan ng ilang fans na magkomento na sana ay magkasama ang dalawa sa isang television o film project sa lalong madaling panahon. Ang iba ay nagsabing masarap silang panoorin dahil sa tila natural na rapport nila sa isa't isa, kahit hindi pa opisyal na magka-love team. Sa panayam ng A B S C B N, masayang ibinahagi ni Jameson ang naging karanasan niya sa unang pakikisalamuha kay Barbie. Ayon sa aktor, kahit maiksi lang ang panahon ng kanilang pagkakakilala, mabilis daw silang naging komportable sa isa't isa. "It's nice to see naman. It was nice knowing her, from a short span of time, we got close really fast," pahayag niya. Makikita sa kanyang pananalita na na-enjoy niya ang experience at tila bukas siya sa posibilidad na mas lumalim pa ang kanilang professional interaction. Kinumpirma rin ni Jameson na may pinagsasamahan na silang proyekto ngayon ni Barbie, kahit hindi pa nagbibigay ng maraming detalye tungkol dito. Sinabi niya na exciting ang kanilang collaboration at siguradong magugustuhan ng mga tagahanga ang kanilang tambalan sa darating na show o pelikula. Bagamat hindi pa malinaw kung ito ay para sa telebisyon, pelikula, o digital platform, mukhang ito ang unang hakbang sa posibleng pagsasama ng dalawang sikat na artista mula sa magkaibang network. Ang nasabing development ay nagdulot ng malaking excitement sa mga fans, lalo na't bihirang makakita ng kapamilya at kapuso stars na nagsasama sa isang proyekto. Ang internetwork collaborations ay patuloy na tinatanggap ng mga manonood, lalo na ngayong mas bukas na ang mga production companies sa mga ganitong klaseng partnership. Sa kabila ng lahat ng kilig at haka-haka, parehong nananatiling propesyonal sina Jameson at Barbie sa kanilang pakikitungo sa isa't isa. Pareho silang kilala sa pagiging dedikado sa kanilang trabaho, at mukhang gagamitin nila ang chemistry nila sa tunay na buhay upang makabuo ng mas makabuluhang portrayal sa kanilang mga role.
Para sa mga tagahanga, tila nagsisimula pa lang ang exciting na kabanata sa pagitan nina Jameson Blake at Barbie Forteza. At habang hindi pa malinaw kung saan haantong ang kanilang tambalan, on-screen man ito o simpleng pagkakaibigan, ang mahalaga ay napasaya nila ang publiko at nagbigay ng panibagong kilig vibes sa gitna ng abalang mundo ng showbiz. Ano ang sa inyo sa balitang ito?